Alam mo, may kasabihan na madalas ko marinig. Kapag nasa abroad ka, tapos umuwi ka sa Pilipinas, ibig sabihin, nag-fail ka. Pero teka lang, totoo ba talaga yan? Baka naman may mas malalim na dahilan kung bakit may mga kababayan tayo na pinipiling bumalik. Pero bago natin simulan, welcome muna dito sa aming Tropical Snow Family Channel. Kwento ng isang Mexican-Filipina na, na nakatira dito sa Canada, pero lagi naghahanap ng balanse sa buhay, pamilya at simpleng kaligayahan. Sa channel na to, makakahanap kayo ng mga kwento ng pagiging O F W, parenting, cross-cultural marriage, at mga usapang totoo lang, walang filter. So, kung gusto mo ng mga content na totoo, relatable at may halong tawanan at hugot, please consider subscribing kasi dito, hindi ka nag-iisa. Sa kultura natin, kapag may umuwi na galing abroad, automatic ang tanong, bakit? Hindi ba okay sa abroad? Minsan may judgment agad kasi nga sa isip ng marami, ang success ay nasa abroad. Pero kung tutuusin, saan ba nanggagaling tong mindset na to? Siguro dahil sa mga kwento ng mga unang batch ng O F W, siguro. Pagbalik nila noon, may bahay, may negosyo, may kotse. Kaya naging sukatan ng success ang remittances, material things at yung status na parang nakakaangat ka na sa buhay. Ang problema, hindi lahat ng kwento pare-pareho. At hindi lahat ng umuwi, ibig sabihin, natalo. Maraming nakikita sa social media na parang glam life sa abroad. Snow, mall, gadgets. Pero sa likod niyan, andun ang dobleng trabaho, overtime, at minsan tatlong shift pa. Yung tipong wala ka ng oras makausap ang pamilya kasi pagod ka na. Yung birthday ng anak mo, video call lang. Yung graduation, picture lang sa messenger. So, hindi lahat ng nasa abroad ay may malaking ipon. Kasi may mga bayarin din. May utang din at syempre may sarili ring gastusin. So, kung sakaling may O F W na umuwi, hindi ibig sabihin nag-fail sila. Baka naman pinili lang nila yung mga bagay na hindi nabibili ng pera. Oras, kasama ang pamilya, at peace of mind.
May iba, umuwi kasi gusto na nilang makasama ang pamilya. May iba, health ang dahilan kasi hindi na kaya ng katawan yung mabibigat na trabaho. May iba naman, sawa na sa malamig na winter at kung gusto nang bumalik sa init ng probinsya. At may ilan dahil gusto nilang mag-invest at magsimula ng maliit na negosyo sa Pinas. Tanong, failure ba ito? Kasi may realization siguro sila na hindi lahat pera. May halaga din ng quality of life. Kung O F W ka, alam mo ang bigat ng pressure. Lahat nakaasa sa'yo, magulang, kapatid, pamangkin. Minsan kahit hindi mo immediate family, kasama pa rin sa gastos. Kapag umuwi ka, automatic sasabihin, ay, naubos siguro pera niyan. Pero alam mo, hindi nila naiintindihan na minsan, mas fulfilling yung simpleng buhay. Na kahit wala kang malaking bahay, pero meron ka namang masarap na tulog. Kasi hindi mo iniisip kung paano ka makakalusot sa next bill. So ang success, hindi lang tungkol sa dami ng pera. Minsan success yung marunong ka mag-let go at pumili ng simpleng saya. Meron akong kakilala, fifteen years sa abroad, nag-decide umuwi at nagtayo ng maliit na sari-sari store. Sabi ng iba, sayang daw kasi malaki kita niya sa labas. Pero para sa kanya, worth it kasi araw-araw niyang kasama ang anak niya. Lalo na at nag-aaral pa. May iba, balik probinsya farming. Ang sabi nila, finally, masarap pala yung simpleng hangin kahit hindi kasing laki ng sahod dati. Iba-iba man ang sitwasyon, pero may iisang punto. Pagbalik ay hindi kabawasan, kundi isang pagpili ng sarili mong definition ng tagumpay. Sa dulo, ang tanong, sino ba ang dapat mag-define ng success? Tayo ba o ang ibang tao? Kung ang sukatan ng iba ay bahay, kotse at malaking pera, baka sabihin nilang failure ka. Pero kung ang sukatan mo ay oras kasama pamilya, kalusugan at kapayapaan, baka naman mas, matong, mas matagumpay ka pa kaysa sa tingin nila. Success is personal at hindi ito pare-pareho para sa lahat.
Kaya sa lahat ng mga nagbalik mula abroad, hindi kayo failure. Hindi kayo talunan. Kayo ay mga taong nagkaroon ng tapang na pumili ng bagong landas. Ang buhay, hindi karera kung sino ang may pinakamalayo o pinakamalaki. Ang buhay ay tungkol sa kung ano pinili mo o ang mas mahalaga para sa iyo at sa pamilya mo. So, kung naririnig mo yung boses na nagsasabing nag-fail ka, pakisabi na lang, hindi. Nag-decide lang ako para sa tunay kong kaligayahan. At sa dulo, di ba mas masarap ang buhay? Basta may kasama. Maraming salamat sa panonood mga kaibigan. Kung nagustuhan mo ang ganitong kwento, huwag kalimutang mag-subscribe sa Tropical Snow Family. I-like ang video na ito at i-share sa mga kakilala mong O F W o pamilya ng O F W. Mag-comment ka rin sa baba. Ano ang definition mo ng success? Gusto naming marinig ang kwento mo. So dito sa Tropical Snow Family, lagi natin paalala, home is where love lives. See you again sa susunod nating kwentuhan. Bye!